Ito. Nahihirapan tumayo. 6:30 talaga tayo.
Oo, sir.
Ano tayo? Dito ka tayo. Nahihirapan ka tumayo.
Sige po.
Ang dahilan kasi nagbuhat ako ng ano, crates.
Hmm?
Crates ba na may laman na frozen.
Ito.
Ngayon, oh, yung pinangbuhat ko kasi, iko daw sabi ng doktor eh. Andyan yung ano,
Ha? Tingin.
Ito yung MIR niya, sir.
Nagbuhat ka ng crates?
crates na may frozen na karne bababoy.
Hmm.
Mga 15 kilos siguro mahigit yun. Inangat ko lang eh. Dito raw. Na ano daw yung ugat.
Naipit.
Oo, naipit kaya namaga. Pag dito, pag tumayo ako, kumukunik dito, tapos dito.
L4. L3, L4, L5. L4 talaga yung pinakamasakit dito. Yun ang nakikita ko. Ayan o, decrease dito design. L3, L4 level is seen. Tama ako? L4, L5 level causing thecal sac indentation. Severe bilateral neural foramen narrowing. Yan sabi ko sa inyo, disc dehydration. L3, L4. Sakto, di ba? Yan, oh. Kasi yung nangyayari dun sa ano, sa MRI nyo, talagang medyo palabas na yung ano, medyo palabas na yung mga annulus disc. Napirat siya. Yan yung mga annulus disc. Nasira na itong mga ganito nyo. Yan. Saktong-sakto yung binanggit ko.
Pero ano yan dati, sir, ito dito. Dalawa yan sila eh. Oh, nung nagpa-MRI ako, niresetahan ako ng gamot siguro mga 2 buwan din. Nakabalik na ako sa trabaho. Ngayon, siyempre, lagi ko siguro rin sa motor din sa pagka-center stand o ano kasi ito ginagamit ko.
Ito, multi-level facet joint effusion. Okay. Yan yung madalas kong binabanggit, facet joint, hindi nakakabalik.
Mm.
Kaya tingnan mo yung tayo, tayo ka, sir.
Hirap siya makatayo eh.
Yan, oh.
Hirap.
Hmm?
Oo, yung parang ano dito, kumukunik.
Di rin siya makalakad, natukod
Parang
Kailan ka ba na, kailan siya, hanggang kailan ba siya nadali? Upo ka.
ngayon, ito ngayon, December,
December pa po yun.
December pa?
oh. Pero naka ano na ako dati, naka-duty na, hindi na ganito.
Tanggalin mo muna to.
Eh, ngayon, mga 3 days.
Pre, pahingi muna ng pakulo. Ito.
Ngayon, 3 days pa lang.
Ito. Pag may mga ganyan kayo, kahit papaano, haplusin nyo agad. Para hindi mag ano. Tignan mo yung magiging difference. Diyan ka lang muna, sir. Ha? Tignan mo yung magiging difference. Palugin nyo muna yung mga ano, yung mga muscle-muscle nyo dyan. Patamaan nyo muna. Itong sumasakit.
Oh, yan.
Yan. Sakto yan.
Dito yan. Dito sa baba. Ito, ito, ito.
Oh.
Parang ano yan dito. Tapos kumukonekta dito.
Okay.
Dati dalawa yan, nawala na yung dito sa kabila. Kaya hindi ako makalakad, sir, kasi yung muscle dito sa hita. Yun yung masakit dito.
Parang umurong.
Kaya hindi ko maidiin ba? Kasi parang pakiramdam ko namaga eh, yung muscle.
Sige.
Galing tsinelas.
Parang tsinelas sir.
Higa kang patagilid, tapat ka rito. Tama yan. Tama yung kilo si tatay, parang 89 years old.
Parang robot. Oo.
Oh?
Ay. Sakit eh.
December pa siya nagaganito.
Hindi, pero naka-duty na ako ng isang buwan. Nawala na halos. Kaya lang bumalik nung ano.
Kailan?
3 araw pa lang ngayon.
Straight mo lang ito sa baba. Ito sa baba.
Yung walang kontrapat, lambanan mo lang yan.
Huwag mo lalabanan. Okay, relax lang. Huwag mo labanan.
Oo, nagtutukan, no?
Isa pa.
Tunugan.
Okay, straight ka. Kabilang side, sir. Mamaya kaya nyo na yan. Sobrang sakit lang kasi. Ano pa lang. Halos. Ito pa lang sinumpong na 3 days. Tama? 3 days.
3 days lang nagsimula na naman.
Sobrang pamamaga pa lang ngayon yan. Ngayon pa lang. Kumbaga parang natapilok ka ngayon.
Oh, yun, ganun.
Pang tatlong araw, isa, dalawa, tatlong araw, hindi ka talaga makalakad nun sa tapilok.
Yun na lumabas sa
Ganun din to. Pero ito kasi, ang nakalagay sa kanya, multi-level disc, ay multi-level joint effusion.
Lalagatukan, no?
Yan.
Facet joint effusion.
Tapos yun.
Okay, tihaya ka ulit.
Yan.
Tiisin mo lang dito.
Yan, dyan ka lang muna. Sige, higa mo lang katawan mo.
Diretso mo lang, diretso mo lang.
Yan.
Yan. Ano na, naglagatukan na eh.
Yan, dyan ka lang muna. Hayaan mo lang muna suminga yung ano. Unti-unti mamaya kaya mo na yan. Yung mga matitira dyan, 3 araw, magmula ngayon, wash out na yan. Yung mga naramdaman mo na yan, talagang magtutuloy-tuloy na yan pag hindi mo na ibalik yung mga facet joint mo. Nakalagay kasi ron multi-level facet joint infusion.
Ang ina, ganun lang pala oh.
So, kailangan niyang palalagutukin.
Patuloy.
Patutunugin talaga.
Parang ball adjustment yan, sir.
Unatin mo talaga.
Yung facet joint naman yung mga tumutunog talaga sa spine. Kailangan yan makabalik. Okay, dapa kayo, sir. Sige.
Dapa daw pa.
Kakayanin nyo na yan. Sige.
Oh, kita mo. Ganun lang.
Dapa. Kaya nyo na yan. Kaya nyo na yan. Tingnan mo unti-unti lang.
Kanina, di ba pa napabagal resulta, alam mo.
Oh.
Mamaya pag tumayo siya, tingnan mo.
Dapa ka lang, dapa ka lang.
Shoot mo yung mukha mo sa butas. Yan.
Gilid niyo po yung kamay.
Ayusin nyo to.
Ay, na ano pala yan.
Baba ka konti. Malulumpo na siya nito pagkakatagal na, Roy. Massage mo yung ano mo.
Oo.
Puro muscle spasm, tingnan mo. Okay, dyan ka lang, sir, ha. Mamaya okay na yan. Makakatayo. Di ba kanina?
Tama talaga.
Pag tumatayo siya?
Hirap na hirap po. Iihinga lang po. Ano siya eh. Hirap siya eh.
Okay, massage mo muna.
Pag napatagal pa po pala yun, pwede na siya malulungkot.
Lumpo. Mamamanhid na kasi yan.
Dapat ganyan ang inaano niya.
Mamamanhid na kasi yan.
Kasi nung unang sabi kasi ng doktor niyan, sir, gusto siya.
3 to 4 days, ano na yan?
Kita mo naka
Sure na yan.
Oh, kita mo nakaano na siya oh.
Ikakatiyaya.
Kanina halos hindi ka makaano eh.
Makakatayo na rin yan mamaya yung galing sa upo. Iba na yan mamaya. Kayang-kaya niya na yan. Yeah.
Tupin niyo po yung tuhod niyo. Taas niyo po saglit yung balakang.
Yan.
Okay na po.
Kaya nyo na yan. Maghihilom na yan unti-unti. Baka dalawang, maximum 3. Ayun, 3 to 4 days talaga yung pinaka ano yan eh. Yung pinaka-estimation ko palagi. Madalas kong binabanggit yan.
Dalawang kamay po dyan.
Okay, relax lang. Okay, inhale. Huwag mo lalabanan. Inhale. Exhale. Yan ka lang.
Tunog.
Diyan ka lang. Huwag ka muna tatayo. Yan.
Huwag niyo lang angat, sir. Hilahin ko lang.
Kita mo, ganyan lang pala, oh.
Diyan ka lang. Hayaan mo muna sumiyo yung ano niyan.
Nag-unatan, ano?
<laughs> Compression yun eh.
Oo.
Siyempre, pagbuhat niya, eh, siyempre, umiidad na siya eh. Umihina na yung mga joint natin.
Umano na yung parang
Nako-compress. Pirat. Ngayon, ang mararamdaman mo dyan, sir, 1 to 2 days may matitira pa. Normal yung mga muscle pain reaction mo. Normal lang yun.
Kasi
Pero 3 to 4 days,
wala na.
kahit bumalik kayo rito, kahit pakita nyo sa akin, kahit i-live pa natin, tingnan mo 3 to 4 days. Wala kayong, kumbaga, kayang-kaya niya na yun mag-ano.
Yun, oh.
Tapos, tay, di ba siyempre, pumapasok kayo sa trabaho. Eh, anong edad nyo na ba?
55.
55. Kita nyo, sobrang bata nyo pa pala. Eh, paano na pag nag-senior citizen na kayo, mas lalo pang weak kayo. Siyempre, pagka-senior na tayo, ngayon ang gagawin mo, ganito. Siyempre, papasok kayo. Ganun lang. Oh, sige, tumagilid ka muna bago ka tumayo. Tagilid ka. Hindi kita tutulungan. Sige, tayo ka. Yan, tagilid. Tukod mo yung siko mo, tsaka kamay mo. Tukod mo yung siko mo. Tayo ka na, pag ganyan. Tukod mo yan. Tukod mo yan. Pati itong kamay mo. Yan ang tamang pagtayo sa siko, tsaka itong kamay. Ganito. Tagilid, oh.
Tingnan mo pa.
Hindi ba nakatagilid ka, oh. Ito, oh. Yan, oh. Diyan ka lang.
Okay, tamo, medyo umano na, umimpis na.
Straight ka lang. 3 to 4 days, maano. O, pasok na.
Isabay mo rin ako, parang mapasmado yung mga ano ko. Namamanhid mo pa ako. Ayun na.
Ngayon tayo. Lakad.
Oh, kanina, hirap na hirap ka.
Inaalalayan nyo yun, di ba?
Oo.
O, lakad.
Pakiramdam mo pa?
Parang may konti ang
Naunat?
May konti. Ayun nga sabi ko nga sa inyo, siyempre, kailangan pa mag-relax yan.
Oo.
O, lakad ka uli ron.
Oo. 3 to 4 days, 3 to 4 days.
Lakad ka uli ron.
Ayan. Ganun lang pala yun. Naglalagatukan pa naman eh.
<laughs> Upo ka uli rito.
Upo ka dyan.
Huwag kang tumukod tayo, ganito ka.
Yan.
Sabay tayo. 1, 2, 3.
Oo.
Okay? Kanina hindi kaya. Pag kailangan talaga.
Dalawang kamay pa.
Kakapit ka talaga sa ano. Tayo, 1, 2, 3, oh. Yun yung ginhawa pag nakabalik yung facet joint.
Mga ano mo.
Okay? O, wag ka lang kayo maliligo, 3 to 4 days, pahinga lang kayo. Kahit mga dalawang araw nga lang, makakalakad na kayo na maayos niyan. Tapos, bumili lang kayo ng pau. Yun lang pang maintenance nyo. Ganun-ganun ninyo yung likod nyo, ha?
Ayan o, bigay ka na lang sa kanila ng
Okay? O, palit kayo.
bumili.
Dito ka.